Ang pamagat ng kwento ay Sinihan. Mga kwento tungkol sa mga luma o bagong sinihan dito sa Iloilo. Hi po, ako po ay si John Michael Lacson, yung vlogger na si Suroy ni Beanoy. Ang mga kwento na ating talakayin ay tungkol po sa mga luma o bagong sinihan dito sa Iloilo. Bago po yung lahat, may sasabihin po ako muna sa inyo. Kaya po ako nagkwento tungkol sa mga luma o bagong sinihan dito sa Iloilo kasi po yung mga bagong henerasyon parang hindi na yata uso o patok yung mga sinihan sa kanila. Kasi parang wala na nanonood ng sine. Konti na lang yata yung nanonood ng sine nang dahil sa high technology tulad ng mga cellphone o kaya flat screen o kaya nagtaas yung presyo ng ticket ng sine. At yung mga bagong henerasyon, hindi nila alam kung gaano kasaya yung pakiramdam o ano yung kaibahan ng cellphone o flat screen kung nasa loob ka ng sinihan. Kaya mga parents, huwag nyo naman pong pagsabihan yung mga anak nyo na may masama sa loob ng sine para maka-experience naman po sila ng tinatawag na sine.
Huwag
Okay po, dito na po ngayon magsisimula yung kwento tungkol sa mga luma o bagong sinihan dito sa Iloilo. Dati po, nung panahon pa ng fifties at sixties, yung mga sinihan po dito sa Iloilo ay ang mga number one, Dalisay. Number two, King. Number three, Maya. Number four, Star. Number five, Cinerama. Number six, Main. Number seven, Midtown. Number eight, Ever. Number nine, Friends. Number ten, Palace. Yung unang ikikwento ko po na sinihan sa inyo ay yung Regent Arcade Palace. Yung Regent Palace po ay pinatayo po ito noong nineteen twenty-eight at napakaluma na po nito dahil naabutan pa nito yung panahon pa ng mga gera ng Hapon. At sa harap ng gusali ng Regent Arcade, dito pa nga dumaan yung parada ng mga gerelas. At dito din po naganap yung Panay Liberation Marker. Yung Regent Palace ay tinatawag po itong Regent Theater. Naabutan ko pa nga ito noong dekada nobenta. Dito pa nga kami nanood ng movie na Titanic.
At marami na pong kaganapan sa harap ng gusali ng Regent Arcade Palace. Dito po kasi sa harap nito, Freedom Grandstand. At dito po naganap yung kapistahan ng Iloilo Dinagyang Festival at Kasadyahan Festival. Ngayon naman po, yung nasa harap ng gusali ng Regent Arcade ay isa na po ngayon itong Sunburst Park, Iloilo. Ang katabi po ng Regent Arcade na gusali ay yung gusaling may roong statwa ng agila. Isa din po itong sinihan. Ang pangalan ng sinihan ay Eagle Talkie Cinema. Tapos noong i-renovate po ito, isa na po ngayon itong T T W Corporate Center. Yung pangalawang kwento ko naman po ay yung Rivera Theater, Queen of Allegro Cinema. Napasyal pa nga dito si Max Alvarado dahil sa kanyang movie na Durango, Six Bullet for Gunman. At yung Rivera Theater po ay ginawa na po itong department store, pamilihan ng mga damit. At ito po ay nagsara dahil sa ginagawang gusali sa tabi nito. Ang yung gusali po ng main Unitop ay matatagpuan po ito sa Socorro Street, Iloilo. Dati din po itong sinihan. Yung tawag po sa sinihan na ito ay Cinema Theater. Yung katabi naman po nitong gusali ay sana din po itong Unitop. Ay dati din po itong sinihan. Yung tawag naman po sa sinihan na ito ay Golden Theater. Yung New Jinso na nasa tabi po ng one six eight eight ay dati din po itong sinihan. Yung tawag po sa sinihan na ito ay Kevin Theater. Yung malaking gusali po dyan sa G M Basa Street, Calle Real ay dati din po yan sinihan. Ang pangalan ng sinihan ay Maris Movie Theater. At yung City Square naman po, dati po itong sinihan. At yung pangalan ng sinihan ay Main Theater. Dati po itong sinihan. Ito po ay tinatawag na Roway Theater o Cathy Theater na ngayon ay isa na po itong Cultural Heritage Building. Yung bangko ng Philippine National Bank ay dati po yan sinihan. Ang pangalan po yan ay ang Crown Theater. Nung nag-uso na yung malalaking mall dito sa Iloilo, unti-unti na po nagsara yung mga lumang sinihan dito sa Iloilo. At bagong mga sinihan naman po ay yung mga sine sa mall.
ng main Robinson Place ng Iloilo at S M City Iloilo at Gaisano City La Paz. Mas malaki yung sinihan ng S M City Diversion compare sa mga ibang mall, pero nung nag-uso yung Netflix, YouTube, at nagkaroon ng pandemic, lalo na tumaas yung presyo ng ticket sa sinihan at lahat ng mga pamilihin, nag-renovate yung S M ng kanilang mga sinihan. Pinaliitan ng S M yung kanilang sinihan. Ang mga movie theater ng Gaisano Capital La Paz Mall na dating sinihan, ngayon ay ginawa na po itong basketball court, Jesus is Love, church at bowling. At hindi nyo po ba alam na yung sinihan ng Robinson Place Iloilo Main ay yung sinihan na lang po ng Rob Main, yung malaki sa lahat ng sinihan dito sa Iloilo? Kasi nagtanong po ako dyan sa information ticketing desk ng sinihan ng i-renovate po yung five and six movie theater ng Rob. Yung iniba lang po daw ay yung sahig, kisame, upuan at dingding. Pero kung ano kalaki dati yung sinihan ng Rob, ganun pa din po kalaki. Yung mga sinihan po ngayon, iba na yung design. Deluxe na lang po, tapos slant yung sahig at mayroong upuan. Hindi nyo po ba alam na yung mga lumang disenyo ng mga sinihan ay may deluxe, tsaka lobby at orkestra? Pero kung maliit yung mga sinihan at wala na yung mga malalaking sinihan, paano kaya kung mayroon uli magandang palabas, yung M M F F, Metro Manila Film Festival, tapos patok na patok yung pelikula at sumikat sa buong bansa at maraming gustong manood ng palabas na yan. Tapos maliliit yung mga sinihan. Mas maganda kung may malaking sinihan kasi para kung mahaba yung pila, ma-accommodate maigi lahat ng manonood. Malaki man po o maliit yung sinihan, sana hindi na mawala yung mga sine dahil sa tumaas na yung mga pamilihin ngayon at bandang muli, baka maging alaala na lang yung mga kwento tungkol sa mga sinihan. Para may masabi din po tayo sa mga bata at binata na ganito kasaya sa mga movie theater, iba yung pakiramdam kapag nasa loob ka ng sinihan. Okay, thanks po.